Sa number 3, mag-iloy ang nagpadulong sa PNP station agud i-claim ang mga frozen body parts sang ila himata nga damlag pa ginbilin sa gwa sang NBI office. Suno kay Police Captain Glenn Montaño, ang hepe sang Police Station 2, isa ka babayi upod ang anak sini nga lalaki nga taga Bacolod ang nakapadulong sa ila nga talatapan para i-claim ang mga frozen nga kamot, tiil kag dalunggan nga iya sang iya nga bana. Pathag ni Montaño, ginpaidalom sa DNA test ang naga-claim nga himata kag iga-cross-match ini sa mga nakit-an nga frozen body parts. Mga 3 tubtob 6 pa ka bulan kag makagwa ang resulta. Tubtob nga magwa na ang resulta, suno kay Montaño, indi makasiling ang PNP kon bala iya sang babayi o kon lalaki ang mga body parts, kag kon bala gikan sa isa ka lawas ini, lakip na ang pagpat-od kon bala iya ini sang himata gid man sang mag-iloy. Damlag pa, ginsiling ni NBI Chief Attorney Renwa Baldovino nga may leads na sila sa identity sa nagapanag-iya sang body parts nga suno sa iya, lalaki nga taga Bacolod kag isa ka drug personality. Suno kay Montaño, padayon ang investigasyon sang kapulisan. Tuyo gid man sang responsable nga maghatag sang mensahe sa NBI. Wala pa ang PNP sa may nakuha nga video angot sa mga nagalabay sa right portion sang NBI office. March 1 sa may nakit-an nga sako sa gwa sang NBI nga nagaunod sang body parts nga may note, William D. Arca, NBI protector ni Hans Lopez, drug lord.
Drug personality gid man na siya, sir, and taga Bacolod?
Wala pa man tag-iya, ma'am, nga na-confirm naton, ma'am, kay wala pang result. Ginahulat pa naton ang result. Balik ginpakandakan na to nga kung nabilong ang ina nga body part sa babae or lalaki, di wala pa naton na-determine. Tapos, kung ang isa ka body part, ulupod na sila sang tiil, kamot, kag dulunggan, isa lang ka lawas ang ginano, wala pang result, ma'am. Eh, hindi ta maka-conclude, ma'am, nga sa amon nga sa PNP, hindi kami makatag statement, not unless kung may result.
Wala sila family nga na-missing or drug personality nga family member? Wala na nila na-mention, sir?
Wala, wala, ma'am. Bali nila na, ma'am, na ginkilala nila nga iya nga asawa, bana, tapos ang bata ay naging kilala niya nga iya nga tatay.